Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na lalong pagbubutihin ng gobyerno ang pagtatrabaho nito para mapanatiling abot kaya ang pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ito ay bilang tugon sa balita ng muling pagbaba ng inflation sa bansa noong Disyembre twenty twenty-three. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa three point nine percent ang headline inflation noong Disyembre twenty twenty-three mula sa four point one percent noong Nobyembre. Ayon sa Pangulo, pinagsisikapan ng administrasyon na mapabuti ang ekonomiya. Anya, mas palalakasin pa ang mga programa para sa agrikultura at produksyon ng pagkain bilang bahagi ng mga programa at hakbang para mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon sa P S A, bumaba ang inflation rate noong Disyembre twenty twenty-three kasunod ng pagbagal ng galaw ng presyo ng pabahay, tubig, kuryente at gas. Bumagal din ang paggalaw ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages, gayon din ang mga serbisyo sa restaurant at accommodation. Bukas ang Department of Transportation sa mungkahi ni House Speaker Martin Romualdez na isailalim sa investigasyon ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Jesus Ferdinand Ortega, hepe ng D O T R Office of Transportation Cooperatives o O T C, handa ang ahensya na dumalo sa lahat ng pagdinig ng Kongreso tungkol sa P U V modernization. Handa din anya ang D O T R na bigyang linaw ang mga issue at akusasyon tungkol sa programa at maghanap ng solusyon katuwang ang mga mambabatas. Noong Martes, iniutos ni Romualdez na imbestigahan ang mga alegasyong may bahid ng katiwalian ang pagbuo at pagpapatupad sa P U V Modernization Program, bagay na naunang pinabulaanan ng hepe ng O T C. Ito ay sa gitna ng patuloy na oposisyon mula sa ilang transport group sa pagpapalit ng modernong klase ng jeepney mula sa tradisyonal na jeepney. Sa hiwalay na pahayag, nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na trabaho nila ng D O T R na tiyaking pasado sa Philippine National Standard ang mga bibiling modern jeepney. Dinipensahan ng Department of Education ang nakatakdang pagpapahinto sa Senior High School program sa mga state university and colleges o S U C at mga lokal na unibersidad o L U C. Kasunod ito ng naunang pag-anunsyo ng Commission on Higher Education na ititigil na ang pagpapatupad ng Senior High School program sa mga S U C at L U C.
Ayon kay Education Assistant Secretary Francis Bringas, sa ilalim ng Implementing Rules and Regulation ng Republic Act one zero five three three o Enhanced Basic Education Act of twenty thirteen, magkakaroon lamang ng limang taong transition period ang programa kung saan ay pinapayagang magkaroon ng senior high school program sa mga S U C at L U C. Ito ay mula school year twenty sixteen to twenty seventeen hanggang twenty twenty to twenty twenty-one. Ayon kay Bringas, oras na para ipagamit sa guro sa tertiary education ang mga pasilidad ng mga unibersidad na ginagamit ngayon para sa senior high school. Kaya naman anya ng mga public school na tanggapin ang mahigit labing pitong libong estudyante ng grade twelve na maapektuhan ng pagtatapos ng programa. Sa hiwalay na pahayag, iminungkahi ni DepEd Undersecretary Michael Poa na maaaring mag-enroll sa public school ang mga maapektuhang estudyante ng senior high school o di kaya'y pumasok sa mga private school at sumali sa voucher program. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na dapat ikonsidera ng Maharlika Investment Corporation ang pag-i-invest sa National Grid Corporation of the Philippines sa gitna ng malawakang brownout na nararanasan ngayon sa Panay Island. Sa isang pahayag, sinabi ni Romualdez na makatutulong ang strategic investment na gaya ng power supply upang tugunan ang pangangailangan ng bansa sa kuryente, partikular na sa pagsasaayos ng mga infrastruktura at pagpapababa sa presyo nito. Hinimok din ni Romualdez ang Energy Regulatory Commission at ang N G C P na magsagawa ng kumpletong investigasyon sa naging dahilan ng brownout na nakaapekto sa higit kalahati ng isla ng Panay. Binigyang diin din niya ang pangangailangan para sa mabilis na aksyon at epektibong kooperasyon ng mga ahensya gaya ng Department of Energy at E R C. Dagdag pa ni Romualdez, labis na ikinabahala ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang di umano'y kawalang aksyon ng N G C P sa patuloy na brownout sa malaking bahagi ng Western Visayas. Una nang nanawagan si Iloilo City Representative Julienne Baronda para sa isang congressional inquiry hinggil sa malawakang brownout sa lugar. Inaasahang magiging mas mababa ang bilang ng mga deboto na makikilahok sa mga aktibidad para sa pista ng Itim na Nazareno ngayong taon kumpara sa mga nagdaang taon bago pa man ang pandemyang COVID nineteen. Sa isang panayam, sinabi ni N C R P O Chief Police Brigadier General Melecio Nartatez Junior na base sa kanilang pagbisita sa paligid ng Quiapo Church kahapon, kapansin-pansin na mas mababa ang bilang ng mga deboto sa nasabing aktibidad kahit na mas maluwag na ang mga restriksyon ngayon.
Anya, tinatayang nasa labinlimang libo katao ang dumalo kahapon sa Quiapo. Mas mataas ito kumpara sa sampung libo katao noong unang araw ng pagbabasbas sa mga replika noong Miyerkules. Tiniyak ni Nartatez na mananatiling aktibo ang pagpapatrolya ng mga pulis para sa ligtas, maayos at protektadong traslasyon sa Martes, January nine. Isasaraan niya ang ilang bahagi ng lugar para sa mga tindahan at paradahan ng mga sasakyan. Magsasagawa din ng mahigpit na inspeksyon sa checkpoints at choke points para mapigilan ang pagpasok ng mga masasamang loob. Paalala ni Nartatez, ipinagbabawal ang pagdadala ng backpack, bote, payong at pagsusuot ng mga sombrero at hoodie. Ang traslasyon ay isa sa mga pangunahing aktibidad sa pista ng Itim na Nazareno kung saan ipuprosesyon ang apat na raang taong gulang na imahe ng Itim na Jesus mula sa Quirino Grandstand patungo sa simbahan ng Quiapo. Itinigil ang pagsasagawa ng tradisyonal na traslasyon sa nakalipas na tatlong taon dahil sa pandemya ng COVID nineteen. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at, uh, sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.